Hey guys, good morning. Namili pala ako sa palengke. Alam niyo ba, sobrang mura ng mga gulay sa malapit sa bahay namin, sa may Almonds. Ito, $1 lang to. Pero dito sa Coban, so expensive. And then, bumili din ako ng pakwan. $1 lang din tong pakwan na to. $1 lang. So, sobrang happy ako. Alam niyo yung feeling. Ayan. $1 lang siya. Ayan, bigla siyang na ano, nalamog. So, and then, meron din ako ditong mangga. $1 lang din to. Tatlo. San ka pa, diba? Tatlo, tatlo, $1, mangga. Tapos, bumili ako ng lansones. Bibili sana ako ng maraming prutas. Kaso naisip ko. Ayun. Tapos, ito, bumili din ako nito. $1.50. Lansones ang tawag dito. Ang lalaki pa, oh. Sobrang saya ko, guys. Ayan. So, yun lang. Tapos, syempre, ngayon, ang kakainin ko itlog maalat. At saka, may natitira pa kasi akong isda. So, yan ang kakainin ko, guys. Ayan. Tapos, mga hapon, magpo-food trip ako ng prutas. Yan, mag-unwind ako, mag-iinom ako ng wine, ganun. Ayan, gusto ko mag-enjoy sa buhay. So, anyway, guys, bye and God bless. Pinakita ko lang sa inyo yung kainin ko. Bye-bye. And happy Sunday po. Ayan lang. Ito gagawin kong pulutan kapag uminom na ako ng alak. Charot. <laughs> Mangga, pakwan. Ayan, mas healthy. So, bye guys and God bless. Ayan, pakita ko lang. Ayan. Sobrang sarap lang ng pakiramdam na ano. Guys, naisip ko kasi kung magkakain ako ng chichirya, may buhay bawang ako dyan. Or bibili na naman ako ng chicharon. Baka mag, ano na ako, tumatanda na ako, guys. May nakita na ako puting buhok sa, ano ko, sa ulo ko. Ayan lang, guys. So, masaya na ako dyan. Ganyan lang. Okay na ako. Masaya na ako. Mag-isa lang naman ako eh. So, bye guys and God bless. Ayan, lansones, mangga, pakwan. Excited ako. Bye!